Ayan, dahil birthday po ni Mother, ayan po, nagluto po ako ng pansit. Konti lang po ito, kalahating kilo lang po yung natira ko lang po nung isang araw. Para meron naman ditong merienda. Favorite niya po ito, lalo na po kung bagong luto at mainit na mainit pa. At ayan na nga po, nakaluto na ako at simpleng pansit lang po yan. O, meron ka ng bisita.
May bisita na sa
<laughs> Yung favorite mo. <laughs>
Kain po tayo.
Nanay, oh. Kain po tayo, nanay. Nandito pa po yung isang bisita. <laughs> Oh, pansit! Merienda time! <laughs> Ayan, kain po tayo. Nay, marami kang bisita.
Ay, eka, marami kang bisita, eh. Eka sa picture, wala na.
Oh, Nay, marami kang bisita.
Oh, ere, bisita mo. Pawisan.
At eto na nga po, kaninang umaga, dinalaw ko na po si Mother dito at kasama niya po dyan yung aking bayaw at yung mga apo sa tuhod. Ayan, dinalaw ko na po pala siya at dinalan ko na rin siya ng bulaklak na na-harvest ko po dun sa aking mga tanim. O, diba? Maganda din po yung bulaklak na yan dahil dinadalan ko din po yung tatay ko noon yan at nakikita niya nung buhay pa siya na sabi niya, ang ganda daw pala. Kaya po, ayan, ngayon siya naman din yung dinadalan ko, hinati ko po yan para sa tatay ko naman yung kalahati. At yung mama po pala na yon, kanina walis ng walis. <laughs> Tapos, nanghingi ng pangmerienda. O, ayan. Dito po sa lugar niya ay baha. At dito naman sa tatay ko, ayan, syempre, dinalaw ko na rin po siya. Para alam niyo naman, yung tatay ko po ay seloso. Gusto po niyan, pinupuntahan ko din po siya. Ayan. Dito po safe po dumalaw at saka po malinis kasi may bantay po dito. Ayan, dinalaw ko na rin po siya. Baka magselos ang aking tatang. O, diba, mga lalabs? <clears throat> Para isang dalaw na lang po sila, o, diba? At kanina nga po, ngayong gabi na to, ayan, nakita ko po, ayan, merong paru-paro nang lumilipad dito sa aming bahay. O, yan. Yan po ay kulay brown. Pasensya na po kayo sa aming bahay. Talagang ako po ay mahirap lang, mga lalabs.